Welcome again guys, no? Dito kami ngayon guys sa restaurant, no? Kumain muna kami ng aming agahan. Yan po. Ang uh, in order namin is ito po ang chicken curry. Sobrang anghang naman po. At saka may parata. So, yan o, parata. Chicken curry guys, ang sarap pero sobrang anghang. Yan. So, kakain muna kami guys. Kakain muna kami guys, no? Kasi parang sobrang anghang. <laughs> Mm, sobrang anghang. Kaway-kaway kasablay.
Hello, good morning, good morning, mga idol.
Ayos pa. Ayos pa naman t-shirt niya, oh. Kulay.
Ayos ba talaga, be?
Guys, kain muna, kain muna kami dito guys, no? Ah. Parata.
Aywa. Thank you. <laughs> Natin mo talaga. Ito po ang laking tinapay.
Hello guys, dito kami guys ni Kasablay, naglalakad kami, no? Pupunta kami dito sa yan sa may gulayan pero wala pa yung gulay kasi halo sana namin sa munggo. So paano kami nito? Hindi kami makabili ng hindi kami makabili ng ano ng gulay na yung ano, yung dahon sana, spinach man lang. Ewan ko, hindi pa dumating. Wala ang kagulay-gulay pala dito. Dapat pala sabi ni Kasablay doon na lang kami pumunta sa may ano, doon sa kabila kasi marami. Yan guys, konti pa lang. Wala pa lang, wala pang ano, wala pang mga tao, wala pa siyang mga tinda, konti lang. Mga saging lang dyan at saka kahit mga sibuyas wala. Wala nga.
Yan, oh, may nagtitinda ng mga damit. Yan guys, may mga damit, pantalon, shirts, t-shirt, jacket kasi taglamig ngayon. At saka yung nagtitinda dyan, Masri. Karamihan naman doon walang gulay, puro na lang sa saging, mga saging at saka mga mais. Yung mais. Ting mais pala ngayon dito, tag mais pala rin dito sa Saudi kasi may nagtitinda doon ng mais. Ano? Nagtitinda ng mais. Kunti pa lang, maghihintay-hintay kami saglit kasi lulutuin ko mamaya yung gulay. So paano naman, ano na pang ilahok natin? Panggulay. Ayan, konti lang. Nung nakaraan guys, marami, maraming tao dyan nagtitinda. Ngayon is, hindi pa siguro dumating yung ibang nagtitinda dyan na Bang- Bangladeshi. So yan lang muna guys ang aking vlog, no? Bye bye. Salamat for watching.
Konti pa lamang talaga. Wala pa halos uh, nakakabili. Ba't walang mga ano? Mga ibang gulay ganyan lang. Upo na lang kunin mo.
Ah.
Isang piraso. Kasi ano na rin, tanghali na rin. Baka nag-aantay sila sa atin doon. You know, pili ka na ng isang upo ng mga ito.
Ang dami mga sibuyas, oh. Opo, magtingin muna ako.
Oo, kasi isang piraso.
I-plaster pa Manila, saglit.
Kasi isang piraso lang.
Ano lo look kuyaska. Look
Kasi walang ano,
Yan ang mga.
kuyaska loket.
walang mga dahon na ano, na gulay.
Kam K G hada kalam kamim. Guys, oh.
Mag alas otso pasado na pag alas otso na.
Kam wahid K G hada.
কম নাই?
Wahid K G kam.
কত কত করে ভাই? কম নাই?
Sita real? Guys, six real.
এটা কি এটা দিচ্ছে না দেখাম করিয়া।
Anta kalam. Kalam jamim.
কালাম ইনতা এসে আতা।
Guys, ang daming bumibili ng mga sibuyas, oh.
এটা এটা আলাতুল life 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 life.
Ay.
কইস।
Mura lang.
अरे शर्मा भाई आ गया। लाओ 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 पेज लाओ।
Saglit lang.
Hello vlog, pauwi na ako guys. Nakabili na ako ng upo at saka sibuyas. Yan o. Sibuyas at saka upo. Ito lang naman ang aking sadya doon, gulay. Kasi ihalo natin sa, ihalo ko mamaya sa munggo. So yan o, konti lang. Para lang halo sa munggo. Yung mga kasamahan ko na mag, mag, may bisita kasi kami.
Pag Friday po rito, no, parang uh, doon sa araw sa atin, parang linggo. Kasi pag Friday dito ay uh, holiday.
Sibuyas. one kilo na sibuyas at saka upo, four riyal. Ang mahal ng mga bilihin ngayon. Ito lang yun guys ang aking lulutuin sa pananghalian. Naglalakad na ako sa daan papunta, pauwi. So yan lang guys, magandang buhay. Thank you for watching.
Valencia.